Para balahibuan na. Unahin natin ang pakpak.
Living life, every day, late at night, not okay.
Yan. Ayan po siya.
All I want, and I pray, all I need are some better days.
Ay!
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
Yan na po ang gata. Adobo sa gata. Yan.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get it.
Dito sa Kuwait nagsimula ang lahat. Ako pala si Dodo at ito ang obra ko.
What's up mga kaobra? Ayun, uh, magandang hapon. So yun, adventure ko ngayon yung pagkatay ng manok. So yun, nakatay ko na rin yung manok na dalawa. Dalang manok lang, native pa. So paglilinisan ko lang. So itong ginawa ko, oh, gumawa ako ng kalan, mini kalan, na ang gamit ay kahoy. Yan. Yan, napapakulo ako ng tubig. Nang pag kumulo na siya at pwede nang balibuan yung manok, ayun. Pwede natin isawsaw. Ayan.
Manok na native.
Native na native po ang manok. Tapos yun, medyo kulo-kulo na oh. Ah, dito ko na siya, dito ako mag ano, magbabalahibo ng manok. Ayan. Ayan po. So tingin ko pwede na. Sawsaw ko nga. Ayun oh. <laughs> Nakadali. Yan mga kaobra ha, ito na yung aking huli oh. <laughs> Huli. Kuhan mo ako nak. Yan. Yun. Mga kaobra, dali-bali dalawang manok po ang kinatay ko ngayon. Ito ulamin namin, request ng nila nanay at tatay. Yan. So yun, i-try natin itong isa. Yun, ah, lagyan lang po natin ito dito, yung paa. Unahin natin yan. Ganun na po ang tamang paglinis. Ah, pwede na. Yan. Isa pa.
Mga kaobra.
Yan.
Okay ng baka. Wow, ang ganda ng pinto ni Jeline.
Yan. Tapos ilulunod ko siya sa mainit na tubig. Yan.
Para balahibuan na.
Para balahibo.
Eh, paano naman ito?
Pindot mo lang. Touch mo lang. Yan. Yan.
Cut mo na lang.
Yun.
Ayun, nilagyan ng aking pinto.
Pwede na. Unahin natin ang pakpak. Ay! Oh, malamig. Ayos ito. <laughs> Aray ko. Aw. Ito po ang buhay sa aming nayon.
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think
Yun oh. Oh. Right, matapos yung isa. Ganun lang po ang tamang pagbalahibo uh, ng manok. Native po siya.
I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better
Yan.
are some better days. 'Cause all I want,
Mano-mano lang, mano-mano.
in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing
Ang dishes namin ngayon ay ito, isang ito ay adubuhin. Ang isa ay gagawing tinola. O, dalawa agad. Sarap. Yun. Okay na ito. So isa naman. Okay na yung isa. Isa naman. Tulad ng dati, unahin natin yung paa. Ay, meron pa palang tali. Yan. Ito po ay alaga ni nanay. Yun.
that's a cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us.
Eh.
Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Yan. Pwede, pwede na. Unahin natin yung pakpak uli. Kwan siya anak ano? Tawag ito. Yung nagpapalit ng
All I need are some better days, 'cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days, 'cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
mataba siya. Native. Yun, okay na siya. Dalawang chicken. Kinanak. Ayun, next procedure po natin ay mga balahibo po na ito. Oh. Yan. Kailangan po natin yung lagay sa apoy para po mawala, masunog lahat. Saglit lang po yan. Kailangan, kailangan mabilis lang.
Hanapin ko lang lang yung sa ano.
Yan. Ganun lang po siya. Ay! Ah! Yan po ay para po mawala yung balahibo. Tapos ang isa, ito naman isa. Ah! Ito lang. Okay, yan na lang. Aray ko, mainit. Ayan. Okay. Ano pa ba? Isa pa. Ang galing. <laughs> Ganun po. Okay. Okay na, anak. Thank you!
A few moments later.
Ayun mga kaobra, bali ito na yung kwan, isa pa lang na manok. Yung isa, uh, binukod muna para pangbukas naman, pangsabaw. Pangbukas ng umaga. Ito adubuhin sa gata. Adobo sa gata. Talap, talap.
Adobo.
So yun mga kaobra, ah, ito yung ating lahok ngayon. Bawang, sibuyas, luya. Jump tayo sa, yun.
Magpapaminta.
Gata po yan, gata.
Paminta pa sana naglagay ko.
Uh, ito yung manok na sariwang sariwa.
Ano? Mm-hmm.
Kakatay lang po yan. Yan oh. Sarap nito. Yan na po, mayroon na po siyang gata at saka ano, papaya.
Oo.
Tapos yung ano po, secret recipe po yan oh, tanglad oh.
Ta. Tanglad oh.
Yun. Ah, dali.
Tanglad. Ayos na no.
Ayos na tatay, sarap yan.
Okay, tingnan natin.
Yun.
Dati na may luto na yun.
Sa kabila naman dito ang sinaing.
Yan. Para sunog na. Gusto mo na.
Di pa.
Oo, ah, hindi pa nga.
Kulo pa.
Yan na lang. Ay, luto na yan.
Apoy. Ayun po, oh, pasiti, oh, ang dami. Ay, grabe yung pasiti na yan. Ay, sili pala. Ito yung siling maliliit. Yan. Oh. Flashlightan na po natin mga kaobra. Yan oh. Yan. Ayan, mamimitas ako, mamimitas. Yan. Piliin lang po natin yung hinog. Yan. Tatlo. Tama na po yung apat. Ito po ay lima. Yan. Limang sili. Tingnan po natin ang sinaing. Ay, wala pa.
Luto na. Ako na.
In-in na lang tatay. Pwede na. Yung apoy po, i-in-in po natin.
Hindi na lang.
Yan. In-in na po yan, in-in. Yun. Ay! Panalo.
Hindi pa napagod.
Ayan po.
Adobo yun.
Oo. Ayan, sarap po nito.
Adobo.
Ano ba?
Ayan na po, ang gata. Adobo sa gata.
May isa
Talagang
Yan.
isa ko sa nakakita ko sa ano nun.
adobo.
Saan? three five yata.
Oo, ayos.
Yung kutso na online. Hindi, sa Gulgumga. Bukas.
Tatlo ulit.
Labat. May isa siyang malaki bangko ang ganun.
At si Papay pa yan. Okay. <laughs> Luwabi.
Sandok-sandok.
Mga kaobra.
Yan. Isa pa.
Ay, hindi na ako kakain ng malaki.
Balik natin.
Oo, ako ay.